Magandang hapon mga idol. At ngayon ay magmumukbang tayo nito. Oh. Ito yung request mo, sir. Uh, bibigyan mo daw ako ng two K. Oh, magmukbang ako ng ganito. Oh. Oh. Ito na oh. Ito. Mm. Pa-GCash mo na lang sir yung ibibigay mo sa akin. Oh. Ito na yung request mo. Oh. Mukbang ako nito. Oh. Mm. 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 So, mabasa ko yung biyahe ko. Sa, para lang to sa mga content creator. Manood lang kayo at mag-enjoy sa mga videos ko. Pakishare naman sa yung mga videos ko. Mm. Mm. Ito yung maubos. Thank you. Ano sir yung request mo?